So, magandang gabi sa lahat, no? Nagbabalik ang inyong San Pedro Fullwaver. Meron po tayo ditong Mio one, ano? Yan. So, ang ganda ng headlight ni sir, no? Nakikita nyo, Philips T nineteen po yan. Okay? Dinala sa atin, nalalobat daw po. So, nakita na po natin yung sakit. Hindi ko na naipakita sa inyo kasi nga gabi na rin po, no? Um, sir, pwede po bang pahawak to, sir? Yung isa. Yan. Pahawak lang po dito. Hindi, dito lang po, sir. Isang kamay. Yan. Okay na po yan. Meron po tayo sa battery na thirteen point zero nine. Ito po ay Quantum, no? Battery ni sir. Dati po siya sa, ano, nanggaling po siya sa Putol Dilaw. So, akala ko nga po lumobo. Pero nagkaroon po siya ng problema dito sa sakit ng stator papuntang regulator. Maigi po, no? Bumitaw po yung kulay white na wire, bumitaw umatras. So, ang problema, hindi po siya nagcha-charge. Pero kung halimbawa sumapit siya ng Putol Dilaw ng matagal, sigurado po ito sira. Lolobo po ito. So, thirteen point zero nine po tayo sa battery. Yan po natin yung susi. So, meron tayong panel. Okay. thirteen point zero four. Paandarin ko na po mga sir, no? Paandarin. Ayan. So, meron po tayong charging at idle. Nagalaw dito yan, sir. Yan. Idle po tayo mga sir, thirteen point two. Okay. thirteen point three. Sa kanya pong voltmeter ay thirteen point five. So, meron pong diferensya, no, mga sir? Okay. Um, at high rate po tayo, walang load. Subukan po natin kung mag-overcharge yung ating full wave. Naku, na. Wala. So, maximum po tayo, fourteen point three mga sir. Idle, fourteen. fourteen point two sa voltmeter. Okay po. Lagyan na po natin ang load. Okay, park light saka headlight. Naka-high po yung headlight ni sir. Ayan. Low beam, high beam, low beam, high beam. Check po natin yung ating charging sa voltmeter, thirteen point three. Meron po tayo sa ating multitester na thirteen point four. Idle po mga sir, no? Idle. Pag nirev naman po natin, Palitan na rin po natin ang light tail ito mga sir, no? Yan, park light, brake light. Okay. Okay na po yan, sir. Okay. Bitawan na po. Sir, masakit po ba sa mata yung ilaw?
Hindi naman tama.
Hindi naman, sir. Sir, nasaksihan niyo po yung pagkaka-full wave ng motor niyo, sir. Ano po ba masasabi niyo kay sa trabaho ni San Pedro Fullwaver?
Ah, sulit naman, okay naman. Uh, tumino na, nagcha-charge na.
Okay na po.
Mm.
Hindi na po malalobat.
Oo, hindi na. Okay na.
So, nagamot po ba yung sakit, sir?
Steady na. Oo, okay na.
Yan. Baka po, sir, may nais shoutout.
Ah, wala naman. <laughs> Okay na. Oo. Ah, oo, wala naman.
Katrabaho, kamag-anak.
Oh, basta pag may problema, pwede na pumunta dito. Okay na okay.
Yan, sige. Peace po tayo, sir.
Mm.
Tingnan mo natin to. Sa lahat po na sumusuporta kay San Pedro Fullwaver, maraming maraming salamat po. God bless sa inyo lahat. Ride safe to all. Thank you po.